Um, ayun, mission accomplished at naihatid na po namin si Lolo Alberto Torrevillas sa kanyang bunsong anak na si Sir Rogelio. At ayun po, um, salamat nga rin po sa panganay na anak ni Ma'am Evangeline Torrevillas, yung apo po ni Lolo Alberto na si Ma'am Jeneline. At ayun nga po, salamat po sa paghatid sa amin dito ni Lolo. At ayun, na-appreciate po namin, Ma'am. Where are you? <laughs> Ayun, maraming salamat, Ma'am, ha, sa inyo ni, ng asawa niyo po. Opo. Ah, at sa mga kasama niyo po, ma'am, sa asawa niyo po, sa mga kapatid niyo, maraming salamat po. At ayun, masayang masaya po kami, lalo na kami ni Kuya R C. Masayang masaya po kami kasi ayun nga po, meron kaming um, nagawa maski papano sa mga kababayan natin, sa kapwa natin, lalo na po kay Lolo Alberto. At ayun, masayang masaya po ako, Tay, na nagkita na po kayo. At ayun, ngayon po, ano, idiretso na natin. Mm, okay. Um, Tay, ngayon, ah, bubuksan na po natin yung padala ng ah, sponsor natin, si Madam Erica, Erica, ah, si Madam Erica Balba ng Batangas.
Kay Caterlin.
Ito po yung padala niya sa inyo. Dalawang buwan na po ito eh, di ba? At ngayon, bubuksan na po namin kasi yan po yung request niya na dito po buksan sa Laguna. Ayan po. Ano po ba ito? Ano tayo, anong gusto mong unang buksan natin? Ano po, ano ba to? Mhm.
Hindi naman.
Wala naman yan.
Baka ma-blade ko yung damit.
Lang. Ayun.
Pa nabubuksan.
Mhm.
Walang buksan yan.
Ito. Yeah.
Nandiyan, nandiyan.
Puro damit ito, nakikita ko. Ay, sir. At ayun. No. Ito tay, puro damit. Puro damit. Naku, ang gaganda nito ah. Ito po. Tay, pwede maka-arbor, isa lang. <laughs> Hindi tayo ito. Puro damit. Tignan po natin.
Regalo kay tatay.
Ito pang ano ni tatay.
Hindi na, meron na kami. Meron ako, dalawa, tatlo na yung jacket ko nila. Oh.
Ito. Tatay, sakto to.
Ano, sa kotse pa yung bag ko, ha?
Pang ano nyo.
Nasa bag ko yung kotse, no? Kaya,
Hmm. Isa pa. Tingin pa tayo. Ayun. Ang gaganda. Magaganda. Ay, ang gaganda oh.
kay Bunso, para kay Bunso.
Oh, talagang ayun. Opo. Thank you. May isa pa, may isa pa. Opo. Ito ba, day? Mga babasagin eh.
Hindi yan.
Natin. Baka, baka puro alak to ah. <laughs>
Alam mo, baka may gin.
Ah, may gin.
May pinalo. Nabilan na lang ito.
Ay, Emperador tay.
Pero doon, Yelo na nakakalakot.
<laughs>
Ay, gin bulag po yan.
Ay, Alfonso Galante.
Ang ito, nakabalot pa yun.
Yan. Ay, ito. Mga plato. Ayun, isang set ng ano.
Yan.
Hmm. Saan natin? Ah.
Para makita. Para makita rin naman.
Ay, open natin. Okay lang. Sa inyo na to eh. Paalam ko lang. Ayun po. Ay, mga plato. Ayan, may mga gamit na kayo. Tasa.
Kape ni tatay.
Hmm.
Gab.
Ayan, pangkape. Ito, pitchel.
Tama ko gin.
Joke lang. Joke lang po, Ma'am Erica.
Ano ba yan?
Ganda pa ng kulay, blue. Ano?
Ay.
Sky blue, blue.
Apat. Sakto to. Apat.
Kasi apat na ng giinuman.
<laughs> Pangyaya na sa tatlong kumpare ni tatay.
Pero yung baso.
Ito, ito mga ano.
Ayan. Hindi, buko.
Ah, well, ang pampawis, sabi niya sa inyo.
Oh.
Pag kinainitan ka, wag mo inom.
Oh.
Oh, ayan. Paglasing na tayo, ano.
Kuna.
<laughs>
Meron pa. Meron pa.
Ay, ito yung alak. Ay.
Oh, sandali.
Hindi. Ay, ito yung pang ano. Anong tawag dito, ma'am?
Tumbler.
Yun, tumbler.
Tumbler.
Yun.
Abot ko kay tatay.
Dito pag ano tayo, pag hindi nyo kayang dala yung bote, buhos nyo lang dito yung gin.
Hmm.
<laughs> Joke lang tayo.
Joke lang.
At ito, ito mga kutsara.
Ito.
Hmm. Wag na to.
Pero buksan na, kakalawangin pag buksan mo.
Kakalat. Ayun.
Para.
At ayun tayo, baka may gusto kayong sabihin kay Madam Erica Balba sa pinamigay niyo po.
Ah, ay, Ma'am Balba. Maraming salamat po sa pinadala nyo. Ngayon lang po namin nabuksan itong pinadala nyo sa akin.
Opo.
Ay, nakita na rin po kami ng anak ko. Ito po. Kita na po kami. Salamat po sa inyo. Salamat po.